Dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine, pinalawig ng 9th Civil Military Operations Kaagapay Battalion ang kanilang humanitarian efforts sa pamamagitan ng pagsasagawa ng free ride activity o libreng sakay para sa mga stranded commuters sa paligid ng Legazpi City at Daraga, Albay noong ika-22 ng Oktubre taong kasalukuyan. Isang team na pinamumunuan ni Staff Sergeant Marlon Jumadiao na may dalang Humanitarian Assistance Disaster Response Equipment ang dineploy upang tulungan ang mga residente sa paligid ng Legazpi City na naapektuhan ng mga pagkagambala sa transportasyon dulot ng bagyo. Ang inisyatiba ay naglalayong maibsan ang mga paghihirap na kinakaharap ng mga hindi nakakasiguro ng transportasyon sa gitna ng bagyo. Ang batalyon, sa pakikipag-ugnayan sa mga lokal na otoridad, ay nagbigay ng kritikal na suporta sa pamamagitan ng pagtiyak na ang mga stranded commuter, lalo na ang mga nasa apektadong lugar, na maihatid sa kanilang mga tahanan. Ang programang Libreng Sakay ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng unit na tumugon sa mga pangangailangan ng komunidad sa panahon ng mga natural na sakuna na nagpapatibay sa pangako nito sa serbisyo at pakikipagtulungan. Ang 9th Civil Military Operations Battalion ay nananatiling nakatuon sa tungkulin nito sa pagtulay sa sektor ng militar at sibilyan, pagbibigay ng mahalagang suporta sa panahon ng krisis at pagtataguyod ng misyon nito na maging kaagapay o katuwang ng sambayanang Pilipino sa panahon ng kahirapan. Ito si Kaagapay Dang para sa Kaagapay News Online.